Sige.
Oh. Tanggalin mo yung bag, ma'am.
Ganyan lang.
Oh. Tingnan natin kung may sakit doktor ka. Nanggaling ka na sa mga doktor. Ano sabi ng doktor sa'yo?
TV.
Kasi ang sabi sa doktor ho, naniniwala kami bilang isang manggagamot. No? Kasi hindi namin pwede yan i-bypass. Mga professional po sila eh. Nag-aaral yan ng 10 taon o higit pa para lang matuklasan kung ano yung mga sakit ng tao. Pero sa spiritual, may nakikita ko sa iyo. Babae po ang nagpalipad ng hangin sa iyo. Tignan natin kung sakit doktor mo ay TB. Tignan natin ha. Pikit, wag mumulat ha. Oh, sakit doktor. May umakyat yung init, umakyat. Tignan mo, hindi ko pa masyadong linidi. Bakit doon sa babae wala?
Hmm.
Di ba? Bakit sa kanya? Oh, tignan niya oh.
Oo.
Hmm.
Oo.
Positive sa sakit doktor, no?
Oo.
Ibig sabihin may sakit siyang pang-physical, no?
Ah.
Oh, tingnan niyo ha. Oh, papel lang bakit siya masasaktan sa oh, wala pa akong dinidi.
Kaya nga. Oo.
Oh, ayun na. Ibig sabihin, positive po sa sakit doktor, no?
Oo.
May sakit doktor talaga ikaw, ma'am. Pero tatanggalin natin yung hinalo sa'yo. Ito naman yung mga elemento. Wala akong makita eh. Pikit. Wala oh.
Wala.
Dapat yan, meron na masakit yan. Sobrang diin na yan. Tama ate, di ba? Oh, pero bakit to? Sakit doktor ha? Sakit doktor ho. Ayan oh, dalawang daliri lang.
Hmm.
Hindi ko pa masyadong piniga.
Oo.
Tinanggal ko agad yung daliri ko.
Hmm.
Di ba? Huwag kang mumulat. Pag sinabi ko huwag kang mumulat, huwag kang mumulat, no? Oh, ito po yung kumukulam sa kanya, babae. Hoy! Wala pa akong, ano, di ba? Nakita niyo naman, oh.
Oo.
Didikit ko lang, oh. Minute. Ha? Masakit? Wala pa akong ginagawa sa daliri mo. Ayun, oh. Kuya, tingnan ko, ha? Nakaano na yung daliri ko, oh.
Oo.
Oh, masakit. Oh, galawin ko. Oh, oh.
Steady lang.
Steady mo lang sa kanya ba?
Oh.
Kasi nakayo.
Tiis lang ha. Sabi mo kung hindi mo kaya ha. Satur, Arepo, Tenet, Opera, Rotas, Peste na lamanarim, Jesus dalam Diyos. Kung sino man gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos. Diyos ng lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Factum, pigabit, pikato. Puh! Lubayan mo to ha. Ha? Lulubayan mo to ha. Sagot na. Ha? Sagot na. Sagot ng maayos. Ah, lubayan mo to ha. Ha? Huwag mo inahaluan yung sakit doktor niya ha. Kaya hindi gumagaling tong taong to eh. Tama?
Kakilalang kakilala ka niya? Kaibigan o kakilala? Ah, kaibigan! Kaibigan! Tama! Ah, ano pala? Ano pala? Ano pala? Ano? Ah, ano mo siya, kakilala lang, ganon. Ah, eh bakit mo tinira to? Bakit mo binibira? Bakit mo binibira? Sumagot ka maayos, ayaw mo? Ah, sumagot ka. Bakit ka? Ba't mo binira? Bakit? Alimatami. Puh! Oh. Ano, bakit mo nga binira? Naiinggit ka sa kanya. Paano yan? Nahuli kita. Ah. Lubayan mo to, ha? Arborin ko sa ito, ha? Nagkakaintindihan? Sagot! Ah! O, dalawang kamay sa ulo. Dalawang kamay sa ulo. Bakla! Tanggalin mo yan, pababa. Tanggalin mo. Matagal mo itong ginagambala. Ah! Matagal na. Babae, lalaki. Ah, babae. Kandilang itim o manika? Manika. O, sige. Sige. Bira pa kayo ng bira. Taga saan ka pala? Gusto ko malaman. Saan? Ah, o, paano yan? Nahuli kita. Ah, oh, ano? Baklasin mo yan! Oo, baklasin mo yan. Susunod ka, ha? Oh, tanggalin mo yan, tanggalin mo yan. Ikaw ang gumawa. Ikaw ang gumawa. Oh, may alam ka palang ganyan. Itim na karunungan. Ah, saan mo natutunan yan? Mga sinungaling kasi itong mga to. Kanina pa kita nakikita, ha? Papunta ako dito, bumibira ka. Tama? Ha? Binibira mo ako sa daan eh, ha? Baka akala mo di kita mapapapasok eh, ha? Alimatami. Puh! Ano, ha? Kaya mo? Sino mas malakas pala sa atin? Sino mas malakas sa atin? Ah, ang ama ang malakas, ha? May ka natawad dito sa babae. May ka dito. Pahirapan kita lalo. Sige, sige. Papahirapan kita lalo. Pag hindi kami nginan. Hindi mo na ulitin. Hindi mo na talaga mauulit. Papatayin na kita eh. Ha? Sige pa! Baklasin mo yan! Hindi ako natatakot. Dalawang kamay, dalawang kamay. Baklasin mo. Bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo. Ang tagal. Tanggalin mo yung sa ulo, saka sa likod. Dapat eh. Ah, hindi. Oh, pahirapan lang. Papahirapan mo lang. Eh, baka mapatay mo to. Paano yan? Ah, hindi ako papayag, ha? Arborin ko sa ito, ha? Nagkakaintindihan tayo, ha? Sagot! Oh, sige, baklas, baklas pa. Hindi ako natatakot sa inyo. Ha? Ang Team Apo Eric, ha? Hindi kami natatakot sa inyo, ha? Oh, kilala niyo si Apo Chalyn. Tama. Oh, so, napapanood mo na pala. Ah, papel lang yan, oh. Tanggalin natin. Tinanggal ko na, ha? Ano, masakit? Ha? Oh. Alimatami! Fu! Oh. Wala yung kaano, ha? Walang ipit ka na. Para at least alam ninyo, no? Wala akong ipit. Kasi may karga siya. Sige pa, tanggalin mo yan, tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan.
Hindi mo na kaya? Sino mas malakas sa atin? Sino mas malakas sa atin dalawa? Ah. Ah. Sige, tanggalin mo yan. Ah. Exum! Fu! Sige pa, konti na lang. Papatayin na kita. Pasensyaan tayo, ha? Humingi ka na tawad sa ating ama. Humingi ka. Saan? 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 Saan nga?
Kasalanan namin.
Sa pangkukulam mo. Ha? Marunong kasi siya, gumamit siya ng manika. Tama. Oh, pahirapan kita. Wala akong nakaipit yun sa'yo. Oh. Ha? Oh, Panginoon kong Hesus, sa aking amang dakila, humingi ako sa iyo ng basbas, na patayin po ang gumagambala sa babaeng ito. Saan ni Pratris, Akmek, Fu! Apan. Pangalan mo.
Lucilda.
Sa ngalan ni Jesus, Lisel, balik sa katawan. Ate. Ha? Akin yan, tubig.
Tubig ito. Asin.
Alam mo mga sinabi mo? Alam mo nasa Cebu ka? Sino mo na ino? Wala kang alam sa mga sinabi mo.
Wala.
Katunayan lang, naka-interest sa kanya, no? Ito po si Apo Red ng Team Apo Eric, Apo Chalyn. Shoutout po kay Apo Chalyn, Apo Eric, Apo Marin, Apo Ken, at Yeshua Mesias, at Madam Mel. Sir Joey, Sir Tony, Sir